Magandang araw! Tara, samahan niyo ko. Field trip nga pala ng mga bata ngayong araw at naatasan kami na i-accompany sila for a two-day trip. So paano? Tara na kaagad! five thirty pa nga lang na umaga, umalis na ako dito sa bahay. Dito ko na-witness yung ganda ng umaga dito sa Jakarta. Yung meet-up place nga pala namin is dito sa Istasyon Gambir. Dahil magte-train ride lang kami at yung mga bata papunta sa Bandung. Yung Bandung nga pala is isa sa mga sikat na lugar dito sa Indonesia. Tapos yung sasakyan namin patungo roon ay yung executive train. Hindi na rin pala kami nagtagal doon sa station dahil pagkakumpleto ng mga bata at kumpleto na yung mga teachers ay dumiretso na kaagad kami. Wala pa nga akong almusal, buti na lang merong libreng almusal galing sa school. Tapos ang galing din kasi yun nga, komportable yung biyahe namin. Ang ganda ng train at ang ganda ng mga seats. Tapos syempre makikita mo yung view na pagkaganda-ganda. Dito nga nakita ko yung parang maliit na rice terraces dito. Ang ganda-ganda at ang relaxing nga pala ng biyahe na to. At sa kalagitnaan nga ng biyahe ay nanalo ang aking intrusive thoughts.
Mga hindi pa nagbabayad dyan, ha? Bayad, bayad na. Bayad ka na ba?
Wala akong pera.
Bayad.
So rich, ya.
Bayad, bayad. Bayad.
Oh my God.
Sakay-sakay kayo, di kayo nagbabayad. Bili, bili, bayad, bayad.
Akala ko libre.
Bayad, bayad na. Mayaman ka pa sa akin, ha? Bakit?
Pagbaba nga ng train ay naghihintay na yung bus na pumick up sa amin patungo sa restaurant kung saan kami nananghali. Dito pa lang makikita at mararamdaman mo na agad yung culture ng lugar na ito. Grabe, na-enjoy ko yung pagkain dito. Bali yung una naming pinuntahan is yung Museum Geology. Dito nga, medyo maraming nakapukaw sa atensyon ng mga bata pati na rin kaming mga guro. Kagaya na lamang ng replica fossil na ito ng isang mammoth. Pag-akyat naman namin sa may second floor ng museum ay mas marami pang bumungad na fossil sa amin. Dito naman merong fossils ng mga dinosaurs. Bukod dyan, meron pa kami mga nakitang display dito ng mga bagay na naapektuhan nung nagkaroon ng isang malaking volcanic eruption. Sa mga precious stones naman, grabe, ang laki ng amethyst stone na to. Nakadisplay siya dito sa museum at isang malaking tipak talaga siya. Di kalaunan nga, naglakad na kami patungo sa isa sa mga itineraries. Ang galing lang kasi kahit papano natuturuan yung mga bata maging responsable dito. At ito na nga, ito yung Governor's Palace nga pala dito. Yung architecture niya ay inspired by Dutch, na isa sa mga naging mananakop ng Indonesia. Pagtapos rito, dumiretso na kami sa Studio Udjo. Isa nga pala tong lugar kung saan ginagawa yung mga musical instruments na gawa sa bamboo. At sa bungad na bungad pa nga lang, kaagaw-agaw pansin na yung mga iba't ibang souvenirs dito. Tapos andito nga si sir kung sakaling gusto mong patatakan yung mga souvenirs mo ng pangalan. After nga pala ng clip na to ay yung presentation ng mga locals dito sa Bandung kung saan pinapakita nila yung culture nila at yung paggamit ng mga musical instruments na gawa sa bamboo.
Di kalaunan nga ay dumiretso na kami dito sa isa sa mga restaurants kung saan kami kumain ng dinner. Ang cozy nga pala ng lugar na pinili nila kung saan magdi-dinner yung mga bata pati yung mga teachers. Tapos dito yung kinain ko lamang ay yung chicken rice bowl. Pero solve na solve na yan. Pagtapos nga pala dito, dumiretso na kami sa hotel na provided ng school. At ang swerte lang kasi bagong-bago daw tong hotel na to. So paano? Hanggang dito na lang muna. Like and follow para sa day two ng field trip na to. Hanggang sa muli, paalam!